Huli.
Nice one.
Uy.
Ayun.
Ayan.
Oh, laki oh.
Laki din.
Ah, nice one.
Ah. Laki din to. Isang malaki siguro mga dalawang kilo. Yo, what's up sa inyo guys? So, welcome back again sa aking YouTube channel. Uh, at panibagong araw at panibagong adventure, no. So ayan, andito na naman kami at gala na naman sa gubat. At andito kami guys sa Ibayo. Tatawagin na Ibayo, no. Ay kami nga pala ay mag tataknid. Subukan namin magtaknid ngayon. At kung makakahuli tayo ngayon. Anong petsa ngayon? Ano yata? ten? Ay hindi, eight pala. Ngayon ay June ten. Ay June eight. Tayo ay magkakana ng kawil kahit meron pang buwan. Ayun, shoutout nga pala kay ano, kay Angelo Lagata. Sa mga viewers natin sa YouTube, no. Shoutout sa inyo. Ah, nagbabalik na uli ako sa pagbablog. Ah, medyo mainit lang guys. Sobrang init, sakit sa katawan. Balik na ulit tayo sa pag-hunting ng igat. Ah, mapapana man o taklit o kawil. Oh, init, hindi ko kaya. Oh, pero uh, masama ang panahon, no? Oh, masama yung panahon. Kaya pa, may bahay pala dun. Ah. Ah, shout out sa mga mahilig sa igat, mga hunting ng igat. Shout out sa kanila. Mga viewers natin, subscriber yun, shout out sa inyo lahat. Ha. Pababa kami. Pababa kami ng pwesto kasi ah, dito yung may malalim. Ah, makikita nyo. Pwesto natin mabato. Sobrang ganda ng lagayan. Ah, lawak ng gubat. Ha. Ito guys yung isang spot na sigurado makakahuli kami ng malaki. Ito. Pag doon, sobrang lalalim niyan guys. Makikita nyo yung mga dumingding. Yan. Sobrang lalim niyan. Ito, nakahuli ako dyan ng anim na kilo. Sa lugar na yan. Anim na kilo. Pero hanggang dito na lang kami mag-uumpisa. Baba. Pataas kami. Uh, hindi na tayo makakapag-video sa mga lalagyan nating mga kawil kasi nga ay tawag niyan, baka mabasa yung ating camera. Wala pa tayong one, ano, under waterproof, underwater na case. Wala pa. Kaya waiting na lang kami dito. O ayan, tara.
Mga idol, nakaahon na kami. At sobrang lakas ng ulan. Ah, magandang panghiwatig yun bukas. Pero huwag pa rin tayo magpakakampante. Hindi naman natin alam kung makakahuli ba o hindi. So, yun. Tayo na lang kayo bukas guys ng update natin kung makakadali ba tayo. Okay, pauwi na kami. Tatapos lang. Ayan guys, bukas na lang ulit. Yun guys, so welcome back. At isang magandang umaga sa inyo. Yan, isang magandang umaga sa inyo at kasama ko pa rin si Justin. At ngayon ay six na. six ng umaga, mamamandaw na kami. Sana ay makahuli. So abangan nyo. At ito, una natin kawin. Bah, teka, parang banat to. Banat yung tali guys. Parang magandang ano to. Justin, video mo ako dali. Ilagay mo na sa ano mo. Banat ng tali. Ano kaya? Ah. Nadulas. <laughs> Nadulas tayo. Dali, video mo ako dito. Ano, banat ng tali guys, oh. Ito, oh, banat to. Ba. Bigyan ko tayo. Hindi ko pa guys alam kung meron ba to wala. Di banat eh. Yan. Nakita ko na, meron nga. Ayan oh. Ayan, nandyan.
Ayun niya oh. Ayun oh. Tito ko.
Aray.
<laughs>
Iga.
Igat. Ayan, laki oh.
Yan.
Oy.
Uy. Ano huli guys.
Igat.
Ah.
Nice one.
Huli.
Nice one.
Uy.
Ayun, namatay ah.
Sige, okay lang yan. Isod yan, isod. Sige.
Na.
Sige, sige, sige. Ah, ano. Hilahin mo doon, papunta doon sa may malayo doon. Yan. Yan, dyan. Nakahuli na agad guys, isa. Gi, ikate mo. Ah. Yun, nakahuli tayo agad isa. Huwag, huwag tanggalin. Huwag, huwag, huwag. Hindi, tatanggalin mo. Ba't tatanggalin mo?
Ah, hindi ba tatanggalin niya?
Hindi. Good size guys. Ah, hawak.
Teka lang.
Ano tinatanggal? <laughs> Ano, ano ba tatanggalin? Sumabit eh. Pa, isa na tayo mga idol. Ayan. Oh. Isang kilo. Isang kilo to. Walang labis, walang kulang.
Iwan lang natin dito yan niya.
Ha?
Iwan lang natin.
Ah, oo.
Saan mo ba iiwan yan?
Ayan. Ah, mga idol, uwi na natin yung huli. So, abang abangan nyo ulit dito sa kabila naman. <clears throat> Ito yung pangalawa natin guys. Banat din oh. Ba, mukhang malaki to. Ang lakas sumila oh. Justin! Ang laki. Size! <laughs>
Laki niya na.
Guys, oh, laki oh.
Ay, igat.
Ha?
Igat.
Oo, walang ang ahas. Wala na to guys. Sure na to. Yan. Ganito na natin guys kasi sure na to. Good size guys. Mga isang kilot kalahati. Uh, mga dalawang kilot kalahati. Oh.
Saan ko ito lalagay sa bag?
Oh, ilagay mo sa bag. Ay, hindi. Huwag sa bag. Ilagay mo muna yung kawil doon dito sa maliit. Nakakadalawa na tayo mga idol. At uh, titignan pa natin yung mga lagay natin sa weba. Okay.
Yung lente dyan.
Andyan.
Sige. Sige, sarado mo na. O, doon na lang tayo ulit sa baba, guys.
Yan, GoPro, dito muna na.
Ah, uh, dito ko na lang videohan mo ko. Magaganda yung ano, sabi ko. Igat yata yun, no?
Hmm.
Nakikita niyo ba? Lapit ka lang dito ng konti.
Ay, dito kuya sa kabila.
Oo.
Ito.
Parang alam ko, igat yata to.
Swerte yan, pag-igat. Ano, ganda ng tali.
Igat nga, no?
Parang.
Parang igat eh, no? Tanggalin ko muna sumabit dito sa isang kawil. Banat din to eh. Oh. Kita ba ako? Lapit-lapit mo yung camera.
Sige, kita ka naman.
Igat nga.
Igat. Alam, babalik na ako dyan.
Igat nga to.
Madudulas sa mga bato.
Yan, igat nga.
Ano yung kasama ya?
Ha?
Ano yung kasama?
Tali. Bumulupot sa isang tali. Buhay pa.
Buhay pa.
Yan, naikot. Ang hirap.
Pati tong isa buhay pa rin eh. Nagalaw-galaw pa.
Ha?
Ah, diba?
Nadali.
Ba't hindi kinain ng pamain? Loko eh.
Sumabid-sabid dun sa isa.
Hmm. Lagay mo na kaya diretso yan dito sa bag.
Nagpupulupot kasi. Yan guys, pangalawa natin. Ay, pangatlo.
Pangatlo.
Ang malobot na yung GoPro natin. O, i-stop na natin muna.
thirty percent pa naman.
Ayan guys, patay muna natin. O, ito guys. Parang meron to. Oh. Nalaban siya eh.
Uy!
Oh. Oh, na, na ano oh. Ayan na. Ito na, para sumunod na. Ito na. Dito tayo, Justin. Ito na guys. Ayan.
Oh, laki oh.
Laki din.
Ah, nice one.
Ah. Laki din to.
Igat.
Oh, oh, oh.
Igat, laki.
Sabi na nga ba, meron din yun.
Sana yan sunod-sunod na ano. Mga lagay.
Ilan ba natin?
Ha? Mga ilang kilo kaya yan?
Ano?
Tatlo.
Kasi laki yata ito nung isa.
Hindi, mas malaki yan.
Nalaban siya eh. Sabi ko parang meron eh. Oh, nagpulupot na siya dito. Mga dalawa. Mga dalawa't kalahati yan. Lunok eh oh. Oh. Ayusin na natin agad guys kasi pagka bumuhol to, hirap. So ayun guys. Ah. Uh, yan. Pag bumuhol kasi to mahirap na ano. Mahirap kunin. Yan. Ah. Mga dalawat kilo at kalahati. Okay. Pang apat namin guys. Ha. Yeah. Whew. Ano ba yan? Bagal. Sige. Hindi pa ganyan. Palpa ka.
Ito na.
Ay. Yan.
Hmm.
Ah, tara guys, dun tayo ulit sa kabila. Yan. Kasi din natin, pandawin din natin to. Parang banat oh. Ang tali dun.
Grabe yung pagkabanat nito ah. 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 Kaya pala. Ah, wala. Alpas. Sayang. Guys, mamandaw na tayo dito sa may malalim na to. Pahaba yan. O, hindi na tayo magdadala ng camera doon. O, mamaya na lang natin videohan kung may huli man siya o wala. Ha. Tara. Ah. Ah, nakakatatlo na naman, nakakaapat na naman tayo. Ah, sisirin natin doon. Bali, lima pa yan. Ah, lima pa yan papandawin natin. Ah, isa dito, isa doon, isa doon. Kasi sa baba. Ah, tara guys. Umpisa natin. Hey guys, ito na yung nahuli natin ngayon, no? Yan. Ah, huli tayo ng apat na igat. Isang malaki siguro mga dalawang kilo. Tapos itong sakto mga tag isang kilo. Ah, huli tayo. At hindi na natin mabidyohan ng magagandang anggulo kasi nga naman ay napakahirap. Baka mabasa yung ating camera, sayang. Ito. Yan. Hindi naman tayo na zero. Sulit na rin ito sa pagod. At mamaya, di-deliver na rin ito pagdating mamaya pag-uwi. Ayan guys, uh, uwi na kami. Kasi baka abutan pa kami ng malakas na ulan. Okay, Justin, baka mo na yung ano. At uwi na tayo.